Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang sagot naman ng taong nakasuot ng salakot kay Arturo. Huwag mo na akong pag-aksayahan ng oras, kaibigan. Batid kong isa kang aswang. Huwag kang magulat kung bakit kilala ko ang matandang mananabong na si Lolo Agaton. Sa mundo ng sabong, tanyag at kilala ang matanda. Huwag ka nang mag-alala pa. Hindi ang grupo ninyo ang aking pakay at ipinunta sa lugar na ito. At hindi ako kalaban. Mas nakakabuting pagtuunan ninyo ng pansin ang ibang mga mananabong na nandito ngayon sa lugar ng Sungkol. Dahil ang ilan sa kanila nagtatangan ng kakaibang kaanyuhan at kakaibang katauhan na may balak na masama. Matapos ang pagkawikang iyon, naglalakad na ang nilalang papasok doon sa kanyang kubo. Ngunit bago pa nito isinirado ang pintuan, kinuha na nito ng tuluyan ang laman ng bayong na daladala na kumikislap pa nga sa dilim na agad na nabatid nitong si Arturo na isa itong napakatalas na bagay. Naguguluhan itong si Arturo sa mga pinagsasabi ng nilalang na iyon. Ngunit isa lamang ang natitiyak nitong si Arturo ngayon. Kakaiba ang lakas ng taong nakasuot ng salakot.
Medyo napanatag naman ang isip at kalooban nitong si Arturo dahil sa kanyang narinig doon sa nilalang. Ngunit kailangan pa rin na manmanan ang bawat kilos ng nilalang na ito. Ilang sandali pa, nagpasya nang lumabas naman sina Lolo Agaton doon sa loob ng sabungan. Nais muna ng mga ito na magpahangin doon sa mga tindahan na nandoon sa gilid ng sabungan. Malaki din kasi ang napanalunan ng matandang mananabong. Kaya nag-aya ito doon sa kanyang mga kaibigan at kakilala na kumain muna ang mga ito. Samantalang sina Mark naman at ang mga batang paslit habang nandoon ang mga ito sa likod ng kubo kung saan makikita nila at matatanaw ang kagandahan ng paligid ng ilog. Nagulat sina Mark at ang mga batang paslit dahil nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya galing doon sa paligid. Kaya agad na napatayo itong si Mark at agad itong nagpalingon-lingon sa buong paligid ng kanilang kinaroroonan. Biglaan kasi ang kanilang mga nararamdaman na mga presensya doon sa paligid at agad na bumungad naman kay Mark ang tatlong matatanda na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa gilid ng kanilang kubo. Wika agad nitong si Mark sa kanyang mga kasamahang paslit. Abo, Akiko, Lugan, humanda na kayo at mag-iingat sa tatlong iyan. Agad naman na kinumpronta nitong si Mark ang tatlong matatanda. Wika nito. Ano ang kailangan ninyo? At sinadya niyo pang lumapit talaga dito sa aming kubong kinaroroonan. Sa kamay nitong si Mark, dahan-dahan na nitong binunot ang dalawang mga braha at kinargahan ito ng mga usal. Samantalang ang mga batang paslit naman, nasa likod na ang mga ito ni Mark at mariin nang napatitig doon sa tatlong matatanda. Sagot naman ng isa doon sa tatlong mga matatanda. <laughs> Mukhang mainit naman ang dugo mo sa amin, binata. At ngayon ko lamang napag-alaman at napansin na may mga kasama din kayong mga paslit. <laughs> Napadaan lamang kami dito sa kubo ninyo para kumustahin kayo, binata. Alis na din kami agad dahil malapit na ang laban ng aming mga manok. At nakita nitong si Mark na dumura ang isa doon sa tatlong mga matatanda bago tuluyan na umalis ang mga ito.
Kaya agad na nabatid nitong si Mark na may mga inilatag ang mga ito na kakaibang mga usal doon sa kanilang paligid. Naramdaman nitong si Mark na may nakalatag ng mga usal na galing sa mga kampo ng kadiliman. Kaya agad na tinapik ni Mark ang sahig ng kanilang kinaroroonan sabay ng paglatag na din ng malalakas na mga usal na pangontra. Lihim nang napamura itong si Mark. Ngayon niya napagtanto na may tangan ang tatlong matatandang iyon na mga kakayahan at karunungan galing sa kadiliman. At mukhang may balak nga ang mga ito sa kanila na masama. At ngayon, naramdaman din nitong si Mark na malakas ang usal na inilatag ng matandang iyon na umabot pa sa puntong kailangan pang dagdagan nitong si Mark ang kanyang mga usal na mga pangontra para tuluyang basagin ang inilatag ng mga matatanda. Ilang sandali, inaya na nitong si Mark na doon na sila sa loob ng kubo magpapahinga ang mga batang paslit. Samantalang doon naman sa sabungan, matapos na makakain sila Lolo Agaton, inutusan nito si Dato na dalhan ng makakain sila Mark at ang mga batang paslit. Pagkatapos, bumalik na ang mga ito doon sa loob ng sabungan. Naabutan naman nila doon sa loob ang salpukan ng mga malalakas na mga manok ng magkabilang grupo. Napansin agad nila ni Lolo Agaton at Tatay Damaso ang pagkakilanlan ng panig nung isa na sigurado ang mga ito na lahi ang mga iyon ng mga aswang. Samantalang ang kabila naman, tatlong mga matatanda, ngunit hindi sila sigurado kung mga aswang ba ang mga ito. Ramdam din nila ang lakas ng presensya ng mga ito. Wika nitong si Lolo Agaton. Nakakatiyak akong ang mga matatandang ito, Damaso, ang sinasabi nila ni Mark at Dato. Hindi ko patiyak kung anong uring mga nilalang ang mga ito. Ngunit sigurado akong kampo na ang mga ito ng mga demonyo. Ilang sandali pa, natapos na din ang bakbakan ng dalawang mga manok. Natalo ang mga manok ng mga aswang at nanalo naman ang manok ng tatlong mga matatanda. Mayroon pang isang laban para sa gabing iyon bago tuluyan na tinapos ang pasabong sa gabing ito. Itutuloy bukas ang pasabong para doon sa ikalawang antas. Lahat ng mga nananalo ngayong gabi, bukas na magkakaharap ang mga ito. Sa mga sandaling iyon, nagsiuwian na din ang lahat ng mga taong nanonood at mga sugarol, pati ang lahat ng mga kalahok, kanya-kanyang sakay na din ang mga ito doon sa kanilang mga bangka para bumalik na doon sa kani-kanilang mga tinitirhan. Sina Lolo Agaton, kasalukuyang sakay ang mga ito doon sa kanilang bangka at pabalik na doon sa tirahan nila ni Pedro. Habang umuusad ang mga ito, Napag-usapan nila ni Arturo at Lolo Agaton ang tungkol doon sa taong nakasuot ng salakot at may daladalang bayong. Naniniwala itong si Arturo na walang bahid iyon ng kasamaan at maaring may misyon lamang ito dito sa lugar ng Sungkol. Sagot na lamang nitong si Lolo Agaton. Tama ka, Arturo. Dahil wala akong nararamdaman na kasamaan sa kanyang presensya. Ngunit kailangan pa rin natin na mag-iingat. Halo-halo na ang mga taong nandrito at mga nilalang na nandrito sa lugar ng Sungkol. Hindi dapat na magpabaya. Maaring may mga gumagamit ng mga malalakas na mga usal na linlang para lamang maitago ang kanilang tunay na katauhan. Makalipas naman ang ilang mga minuto, tuluyan nang nakarating ang mga ito doon sa mga kabahayan na nasa gilid ng ilog. Nagpasyang magpahinga na mga ito. Malalim na din kasi ang gabi at nagsimulang umaambo na din sa mga pagkakataon na iyon. Sina Mark, Dato at Arturo, dahil medyo masikip na ang loob ng kubo. Bukod kasi sa kanila, may ilan pang mga bisita itong si Pedro, kaya nagpasya ang mga ito na doon na sa balkonahe matutulog. Mas maganda din kasi ang pwesto doon. Mayroong mga upuan na lantay na gawa sa kawayan ang maaari nilang matutulugan at mapaghingaan. Lumipas naman ang mga oras na matiwasay ang kanilang pamamahinga. Biglang natahimik ang maingay na lugar. Madilim na din ang buong paligid ng lugar ng Sungkol dahil nga pinapatay na ng mga taong nandoon ang mga ilaw na lampara doon sa kanilang mga kabahayan. Nang makaramdam naman ng tawag ng kalikasan itong si Dato, agad itong bumangon at umihi doon sa gilid ng ilog. Ngunit pagkatapos ng ilang mga sandali, bigla itong napatitig doon sa unahan ng ilog nang makita na naman doon ang bangkang sinasakyan ng tatlong matatanda na sa mga pagkakataon kasi na iyon, nasa tapat na ito ng kanilang mga kubo. Walang naramdaman na mga presensya itong si Dato galing sa mga ito. Ngunit sa isip ng binatilyo, may dahilan kung bakit nasa kanilang tapat ang bangka ng mga ito. Masama ngayon ang hinala nitong si Dato, kaya kailangan niyang manmanan ang kilos ng mga ito. Makalipas naman ang ilang mga sandali, habang tinitigan ni Dato ang kinaroroonan ng bangka, nagtataka din itong si Dato. May kakayahan kasi ito na kayang maramdaman ang mga presensya ng sinuman kahit na nagtatago pa ito sa mga huwad na presensya. Ngunit ngayon, nagtataka ang binatilyo kung bakit hindi niya maramdaman ang tunay na presensya ng mga matatandang nandoon sa bangka.
Napatigil naman sa pag-iisip itong si Dato nang may marinig itong kaluskos galing doon sa mga puno ng kahoy na nasa gilid lamang ng ilog. Agad itong napatingala at may naaninag itong si Dato na parang bulto ng mga nilalang na hindi niya maintindihan at mawari. Ngunit ganun pa rin, hindi niya nararamdaman ang mga presensya ng mga ito. Agad na nag-uusal ng mga orasyon itong si Dato para sana palayasin ang kanyang nakitang mga nilalang doon sa itaas ng puno ng kahoy. Ngunit kamuntikan pa itong mapasigaw nang may maramdaman na humawak sa kanyang braso. Paglingon itong si Dato, nakita niyang nandoon na itong si Arturo at Mark. Wika agad itong si Arturo sa kanya. Huwag, Dato. Hayaan mo muna ang mga iyan. Sa tingin ko, patibong lamang ang mga iyan ng mga matatanda para mapag-aralan ang ating mga tangan ng mga matatandang nasa bangka ng ating harapan. Sagot naman nitong si Dato. Kayo pala, Manong Arturo, Kuya Mark. Nagising na din pala kayo. Muling wika naman itong si Arturo. Ako na ang bahala sa mga nilalang na iyan. Dato, Mark, sa ngayon, kailangan muna natin na itago ang ating mga tangan at karunungan galing sa mga ito. Mukhang pinag-aralan ng mga ito ang ating mga tangan-tangan. Tulad ng sinabi mo, Mark, sinubukan ng mga ito ang ating mga kakayahan. Ilang sandali pa, umihip sa hangin itong si Arturo at sabay sa pagbato ng kakaibang mga usal na galing sa pagiging aswang. Matapos lamang iyon, biglang nagpulasan na ang mga malalaking ibon na galing doon sa malaking puno ng kahoy. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, alas tres na iyon ng madaling araw, kaya nagpasya na lamang ang mga ito na magbantay na lamang sa buong magdamag. Nagmanman na lamang ang mga ito sa buong paligid ng kanilang kinaroroonan at doon sa bangka na nandoon sa tapat ng kanilang mga kubo. Kahit na wala na silang nasisipat na mga nilalang galing doon sa labas ng bangka. Ang mga nilalang kasi na galing doon sa mga puno ng kahoy, lumipad at nagpunta ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng ilog kung saan nandoon din ang maraming kabahayan. Pagsapit ng alas singko ng madaling araw, biglang nabulahaw ang mga taong nandoon sa dalawang mga kubo nila ni Pedro dahil narinig nilang nagsisigaw na itong si Pedro nang makita nitong biglang nangingisay ang anak nitong lalaki. Nagising na din itong si Lolo Agaton at Tatay Damaso na nagulantang din sa ingay na nagawa nitong si Pedro.
Mabilis naman na nagpunta ang mga ito doon sa kabilang kubo at agad na tiningnan itong si Pedro. Naabutan at nakita nila ni Lolo Agaton ang anak nitong si Pedro na sa mga pagkakataon na iyon namumuti na ang mga mata at patuloy na nangingisay. Agad na naramdaman nila ni Lolo Agaton na mayroong malakas na presensya ang dahilan kung bakit ganon na lamang ang nangyayari sa bata. Wika nitong si Lolo Agaton. Mukhang mayroong malakas na presensya ang nakapasok sa bata. Sa tingin ko, mukha itong barang. Kailangan kong maagapan agad ang nangyayari sa anak mo, Pedro. Mas nakakabuting lumabas muna kayo. Kami na ni Damaso ang bahala sa bata. Inutusan din itong si Lolo Agaton, itong si Pedro, na mag-init ito ng tubig. Pagkatapos agad na dinampian nitong si Lolo Agaton ang noo ng bata kasabay ng mga pag-usal ng mga orasyon. Samantalang itong si Tatay Damaso, may kinuha itong mga dahon at inilagay din ito doon sa paa at palad ng bata. At tulad nitong si Lolo Agaton, nagbato na din at naglatag ng mga malalakas na usal itong si Tatay Damaso. Wika nitong si Tatay Damaso. Barang nga ito, Lolo Agaton. Sino naman ang may gawa sa barang na ito? Mukhang napakalakas naman yata na maging tayo, hindi natin naramdaman ang pagpasok ng barang na ito sa paligid. Sagot naman ng matandang mananabong na si Lolo Agaton. Sa tingin ko, Damaso, hindi ang batang ito ang kanilang pakay. Maaaring tayo ang pakay ng mga kalabang nilalang na nagbato ng mga barang. At dahil mayroong tayong malalakas na mga puder, sa bata tumama ang barang dahil mahihina ang mga bata kumpara sa mga malalaking tao, lalong-lalo na kumpara sa atin. Kaya nakakatiyak akong tayo talaga ang punteriya ng barang na ito. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, pagdating doon ni Pedro, agad na ipinahid nitong si Lolo Agaton ang maligamgam na tubig sa buong katawan ng bata, habang patuloy pa rin na nag-usal at nagbato ng mga usal ang dalawang matandang albularyo. Samantalang sina Arturo naman, kasama sina Mark, Dato at ang mga batang paslit, nandoon sa labas ang mga ito ng kubo at pilit na nagbato ng mga usal para hanapin ang mga nilalang na may dahilan at may gawa sa pangingisay ng anak nitong si Pedro. Ngunit wala na silang nararamdaman pang kakaiba doon sa paligid ng mga kubo.
Napagtanto nilang maaring ang mga malalaking ibon na nakita nila kanina doon sa mga puno ng kahoy na nandoon sa gilid ng ilog ang dahilan at maaring ang mga ito ang inutusan para maglatag ng mga barang doon sa paligid. Ngunit hindi din nila maaring pagbintangan agad ang tatlong mga matatanda na nandoon sa bangka na nasa tapat ng kanilang mga kubo. Dahil ang mga malaking ibon, dumiretso lamang ng lipad ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng ilog kung saan nandoon ang iba pang mga kabahayan. Wika nitong si Arturo. Malaki ang posibilidad, Mark, Dato, na ang mga nilalang kanina na nakikita natin at nasipat doon sa mga puno ng kahoy ang may dahilan sa pagkakaganon ng anak nitong si Pedro. Masama ito. Mukhang kumilos na ang mga nilalang at ang mas masama pa, malakas ang kanilang mga ginamit na mga usal na maging tayo huli na nang mapansin natin at maramdaman ang kanilang presensya kanina. Sagot naman itong si Mark. Sa tingin ko, Manong Arturo, iniligaw lamang ng mga kampo ng kadiliman ang kanilang pagkakilanlan. Maaaring sinadya nila na doon sa kabilang bahagi ng ilog magpunta ang mga ibon na iyon para hindi mapaghinalaan ang mga ito. Gayon pa man, pasasaan ba? At malalaman din natin ang ating mga kalaban. Mukhang maliban sa tatlong iyon, may mga nilalang pa ang nagkakainteres sa ating grupo, Manong Arturo. Tama ka, Mark. Kailangan pa natin na mas lalong laliman ang ating pag-iimbestiga at pagmamatyag sa mga sabungerong nandito sa lugar. Doon naman sa loob ng kubo, tuluyan ang naisuka ng anak nitong si Pedro ang barang na nakapasok na sa loob ng katawan. Magkahalong parang dugo at putik ang isinuka ng bata na mayroong nakakarinding amoy na kamuntikan ng mapasuka sina Tatay Damaso at itong si Lolo Agaton. Pagkatapos agad na ibinato nitong si Lolo Agaton ang mga malalakas na poder doon sa katawan ng bata para hindi na ito muling mapasukan pa ng mga barang. Samantalang itong si Tatay Damaso, agad na may kinuha itong buti ng langis at ipinatak niya ang laman ng buti doon sa suka ng anak nitong si Pedro. Matapos lamang na gawin iyon nitong si Tatay Damaso, nakita nilang umuusok ang suka ng bata at pagkatapos naglaho ito sa loob lamang ng ilang mga segundo. Pinabaunan din kasi iyon nitong si Tatay Damaso ng malalakas na mga usal. Wika nito kay Lolo Agaton.
Sa tingin ko, Lolo Agaton, kailangan natin na maglatag at maglagay ng mga pangontra sa buong paligid. Kailangan din natin na tawagin si Pedro para maipaalam sa lahat ang mga kaganapan na ito at nang maiwasan na mayroon pang mabibiktima ng mga bata o mga malalaking tao dito sa lugar ng Sungkol. Ngunit tumutol itong si Lolo Agaton dahil kapag gawin nila ang mga bagay na iyon, bukod sa mabubulabog ang kapistahan ng lugar, maaaring makagawa ng paraan at makapaghanda ang kanilang lihim na kalaban. Pagkatapos ng kaganapan na iyon, matapos ang ginawa nila ni Lolo Agaton at masiguradong ligtas na ang anak nitong si Pedro, kinausap na ng dalawang albularyo ang pamilya nitong si Pedro. Pinaalalahanan nila ang mga ito at binalaan tungkol sa mga dapat nilang gagawin para hindi na maulit ang pangyayaring iyon. Lumabas na ang dalawang albularyo galing doon sa kubo nila ni Pedro at kinausap din nitong si Lolo Agaton ang mga kasamahan na nandoon sa labas, lalong-lalo na sina Arturo, Mark at Dato. Wika nitong si Lolo Agaton. Ngayon na nakapasok na at nakagawa ng paraan ang mga lihim natin na kalaban, kailangan din natin na manmanan ang kanilang mga kilos. Sabad naman na wika nitong si Tatay Damaso. Sa tingin ko, Lolo Agaton, kailangan natin na bantayan ang kanilang mga galaw. Ikaw na ang bahala sa mga bagay na ito, Mark. Isasama mo ang dalawang mga batang paslit na sina Lugan at Abo. Natitiyak kong kaya ninyong tiktikan ang kanilang mga kilos dahil nababatid kong kakaiba ang galing ng mga batang ito na malapalos at kaya nilang magiging espiya. Agad naman na sumang-ayon itong si Mark sa sinasabi nitong si Tatay Damaso. Kaya sa araw na iyon, agad nang humiwalay ang tatlo doon sa grupo nila ni Lolo Agaton. Ayon nitong si Pedro, mayroon silang mga kamag-anak doon sa kabilang bahagi ng ilog at doon muna manatili sila si Mark para makapagmanman ang mga ito doon sa mga nasabing nilalang at kailangan nilang baguhin din ang kanilang mga hitsura at itago ang kanilang tunay na pagkakilanlan. Magpapanggap ang mga ito na galing doon sa bayan na mga dayo ang mga ito at nakipista lamang dito sa lugar ng Sungkol para makapagmanman ang mga ito ng mabuti doon sa lugar. Kinakailangan din na ipaliwanag ng maayos nitong si Pedro doon sa kanyang mga kamag-anak ang tungkol sa misyon ng tatlo. At kailangan din na mapagkakatiwalaan ang mga ito para hindi mabunyag ang misyon nila ni Mark.
Sa mga sandaling iyon, agad nang inihanda nitong si Pedro ang isa pang bangka para dalhin na sina Mark, Abu at Logan doon sa kabilang bahagi ng ilog para simulan na ng mga ito ang kanilang misyon sa pagtiktik doon sa mga dayo para mapag-alaman nila kung sino talaga ang kanilang tunay na kalaban. Samantalang sina Lolo Agaton kasama naman ang isa pang pinsan nitong si Pedro, itong si Tatay Damaso, umalis na din ang mga ito doon sa mga kabayan at kasalukuyang papunta naman ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Balak ng dalawang albularyo na mangunguha ang mga ito ng mga halaman na magagamit nila bilang pangontra sa mga malalakas na barang. Kailangan nilang gawin agad iyon bago ang pagsapit ng gabi, bago pa mayroong mabibiktima na naman ang mga iyon. Hindi din kasi sapat ang kanilang daladalang mga sangkap. Kailangan nila ngayon para mabuo ang kanilang mga pangontra. Kailangan nila ng mga ugat ng badyang at mga bunga ng antunga. Mabisa kasi ang mga ito pangontra sa anumang uri ng mga barang. Sa ngayon, hindi pa tiyak nitong si Lolo Agaton at Tatay Damaso kung anong uring karunungan ang ginamit sa barang na iyon at kung anong mga sangkap ang ginagamit ng kanilang mga kalaban. Ngunit kailangan nilang paghandaan ang mga ito. Susubukan din ng dalawang mga matatandang albularyo na gawin nila ang mga ritual na pasubalik para ibalik ang mga barang na ginawa ng mga ito sa kanila. Makalipas naman ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, kasalukuyang papasuot na ang mga ito doon sa mga kakahuyan. Ngunit agad na naramdaman nitong si Lolo Agaton ang kakaibang presensya doon sa paligid. May nasipat din ang mga ito na limang mga malalaking ibon na nandoon sa mga malalaking puno ng kahoy na nasa unahan. Kaya agad na napamura itong si Lolo Agaton. Wika nito, "Animal, talagang sinusundan tayo ng mga demonyong ito. Ngunit mas mabuti pa nga kung ganon, dahil makakakuha tayo ng impormasyon galing sa mga demonyong ito. Damaso, gawin natin ang mga malalakas na mga pangmarka para masundan ang mga ibon na iyan at mahuli natin kung sino ang nag-utos sa kanila."